Oh, ikaduha na tong drop ni sa Digos ha. Oh, nako diri. Ikaduha drop nako ni sa Digos kay padulong nako og Toril ha. Ikaduhang drop ni, tanawan yung location oh. Ha, tanawan yung location niya. Ang requirements huna-huna gyud. Kailangan naka-subscribe ka sa atong YouTube channel niya, tapos naka-follow ka sa atong Facebook niya. Kini nga video ha, kailangan naka-like niya, share ka. Like, share niya. Kung wifi imong gamit, i-screenshot lang niya, ipakita sa ko, okay na ko ana. So tanawan yung location oh. Mm. Tanawan yung location na. Oh. Ah, tanawan yung location na. Oh, para maklaro gyud ninyo, oh, nara ko diri oh. Oh. Oh, oh. Tanawa oh. McDo. Oh. Nako diri sa may McDo atbang. Dadili atbang sa McDo. Duol sa McDo oh. Oh, taga Digos. Mm. Mo ni ikaduhang drop nako. Tanawa ninyo ha. Mm, mm. Oh. Atbang ko aning gym oh, Tora gym oh, Tora gym oh. Daghang kadula oh, oh gym. Na ako diri atbang. Nga naman ni hardware man ni oh. Akong gitambayan. Hardware oh. Nako diri. So unsa pay gihulat ninyo taga Digos, abantahi na. Kay maghulat ko.